Dire-diretsong naglakad si Chloe papunta sa kanilang silid ni Lance at marahas niyang binuksan ang pinto at tumambad sa kanya ang nakayukong figura ng asawa habang nakaupo sa sahig sa may sulok. Kaagad na nag-angat ng tingin si Lance at bumungad sa kanya ang walang emosyong mukha ni Chloe. Kaya dali-dali niya itong nilapitan at muli niya sanang susubukang hawakan ang kamay nito. Ngunit kagaya lang kanina ay malakas lang nitong tinampal ang kamay niya.
Love, please, listen to me. I
Hindi na natapos pa ni Lance ang sanang sasabihin nang padapuan siya ng isang malakas na sampal ni Chloe sa kanyang pisngi na ikinatigil niya. Akmang magsasalita na sana ulit si Lance nang padapuan siya nitong muli ng isa pang malakas na sampal sa kaliwa naman niyang pisngi. Hindi pa siya kontento nang muli niyang sampalin ito ng ubod ng lakas sa dalawang magkasunod na beses sa pangalawang pagkakataon. Napatulala na lang si Lance at kahit pagbuka ng bibig ay hindi niya magawa at hindi rin siya makagalaw sa kanyang kinatatayuan dahil sa halo-halong pakiramdam.
I did everything. I gave all my life to you. I became a devoted wife just to impress you. I made myself to become worthy in your eyes. I did everything you want me to be. And I tried to become a perfect portrait of a loving wife for you and a mother to our child.
Puno ng hinanakit na sumbat ni Chloe at tuluyan na nga bumagsak ang kanyang mga luha na kanina pa pinipigilan. Kusang napaluhod si Lance sa harapan ni Chloe. Sabay niyakap niya ng mahigpit ang mga binti nito.
Patawarin mo ako, Chloe. At sige lang, saktan mo lang ako ng saktan kung yan lang ang makakapagpawala ng galit mo. Sige, lahat tatanggapin ko.
Sabi ni Lance na may pagmamakaawa.
Paano niyo to nagawa sa akin?
Puno ng hinanakit na tanong ni Chloe habang nakatingin lang siya rito.
Please, please, Chloe. Patawarin mo ako. Pinagsisisihan ko nang nagawa ko.
Sabi ni Lance na may pagsusumamo.
How can I forgive you? You ruined our marriage just because of your temporary lust.
Mapait na sabi ni Chloe. Ayaw niyang sumigaw at magwala dahil napapagod na siya sa dami na nang nangyari. Gusto niya na lang na matapos lahat ng to at mailabas lahat ng saloobin na gusto niyang sabihin.
Chloe, nadala lang ako. Maniwala ka, wala akong balak seryosohin ang babaeng yon.
Sabi ni Lance na mapaklang ikinatawa ni Chloe, tawa ng puno ng hinanakit at kalungkutan. Nadala ka lang?
Anong klaseng rason yan?
Seryosong tanong ni Chloe, sabay tulak niya kay Lance kaya napahiga ito sa sahig.
I'm really sorry, Chloe.
Hingi ng tawad ni Lance habang nakatingin sa itaas ng kisame, kasabay ng pagtulo ng kanyang mga luha. Nanlalambot na napaupo na lang si Chloe sa bakanteng sofa at pinagmasdan niya ang asawa niyang nakahiga ngayon sa sahig, na bakas ang labis na pagsisisi sa muka.
Ilang beses na bang may nangyari sa inyo?
Biglang tanong ni Chloe na ikinatigil ni Lance. Mariing napapikit si Lance at mas pinili niya na lang magsabi ng totoo dahil wala naman ang saysay kung magsisinungaling pa siya.
Twice.
Pag-amin ni Lance na tila naging isang patalim na sumaksak sa dibdib ni Chloe.
Twice? You did it to her twice? Habang ako, walang kaalam-alam?
Pag-uulit ni Chloe.
Hindi ka man lang nagdalawang isip bago mo siya galawin?
Nanguusig na tanong muli ni Chloe habang nakatingin sa kawalan.
My mind was occupied by the temptation.
Sagot ni Lance, kaya napahagod na lang si Chloe sa mahaba niyang buhok.
Did you enjoy it while you're doing it with her?
Mapait na tanong ni Chloe habang nakatingin siya sa malayo. Tila nahihirapan namang sagutin ni Lance ang tanong ni Chloe, kaya natagalan pa siya bago siya makapagsalita.
No, it's just a body contact. Wala kaming damdamin para sa isa't isa.
Sagot ni Lance na hindi naman pinaniwalaan ni Chloe.
Sinungaling!
Tanging yun na lang ang nasabi ni Chloe na may himig ng gigil sa boses.
Aminado akong hindi ako nag-isip at nagpakagago ako.
Sising-sisi na sabi ni Lance at napasabunot siya sa sarili at paulit-ulit na inumpog ang ulo niya sa sahig. Tiningnan siya ni Chloe sa blangkong ekspresyon. Ngunit ang mga mata nito ang nagpapakita kung gaano siya nasasaktan.
Ano pa bang kulang sa akin, Lance?
Tanong ni Chloe habang nakatingin sa nakahigang figura ng siraulo niyang asawa.
Walang kulang sa'yo. Nasa akin ang problema.
Aminadong sagot ni Lance.
Did I never satisfy you in bed? Hindi ba ako magaling?
Tanong ni Chloe tungkol sa kanyang sarili na ikinatigil ni Lance. Bumangon si Lance mula sa pagkakahiga at pinakatitigan niyang mabuti ang mukha ng kanyang asawa. Ngayon niya malayang nakita ang patuloy na pag-agos ng masagana nitong luha mula sa malungkot nitong mga mata.
You satisfied me.
Sagot ni Lance sabay napaiwas siya ng tingin dahil hindi niya makayanang nakikita itong umiiyak.
Another lie that came from your mouth. Kung talagang ang nasatisfied kita, hindi ka titikim ng iba.
Malamang ani ni Chloe, sabay tumayo na.
Tumayo ka na rin dyan at mag-umpisa ka ng mag-impake. Dahil simula ngayon, hindi ka na parte ng pamilyang to.
Matigas na sabi ni Chloe na siyang labis na ikinagulat ni Lance kaya bigla itong napatayo.
No, I won't leave. Asawa mo ko at ama ko ni Liam. Hindi mo ako pwedeng palayasin sa sarili kong pamamahay.
Hindi pagsang-ayon ni Lance habang nakasabunot sa kanyang sarili na tila takot na takot. Ngunit parang wala lang kay Chloe ang sinabi nito at sa halip ay matapang niyang pinunasan ang kanyang mga luha at seryoso ang mukha niyang hinarap ito.
Your house is all yours.
I can buy my own home. Kami na ang aalis. Pinal na sabi ni Chloe na literal na ikinanganga ni Lance.
No, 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 no. You can't do this to me, Chloe.
Pigil ni Lance sa asawa, sabay hinawakan niya ito sa braso at pinakatitigang mabuti. I can.
Because you already ruined our family.
Tugon ni Chloe, ngunit sunod-sunod lang ang naging pag-iling ni Lance.
Hindi ako papayag. Hindi kayo aalis. Hindi mo ilalayo sa akin ang anak ko.
Sigaw ni Lance, ngunit hindi man lang natinag si Chloe.
Sana inisip mo yan bago ka gumawa ng kalokohan. Takot ka naman palang maiwan, pero mas pinili mo pa rin magkasala.
Sabi ni Chloe na may pang-uusig sa boses.
Parang awa mo na. Huwag niyo akong iwan ni Liam. Hindi ko kakayaning mawala kayo sa akin.
Sabi ni Lance at unti-unti na siyang muling napaluhod. Kaya mo, Lance.
Nakaya mo ngang tumuhog ng ibang babae, kahit na pamilyado ka na. Kaya alam kong kayang-kaya mo nang mamuhay ng mag-isa.
Sarkastikong sabi ni Chloe, kaya muling yumakap si Lance sa mga binti niya.
Please, patawarin mo ako.
Pagsusumamo ni Lance, pero buo na ang desisyon ni Chloe.
Hindi ko na makakayang manirahan kasama ka matapos ng kataksilang ginawa mo sa amin ng anak mo. Hindi lang ako ang niloko mo, pati na rin si Liam.
Sabi ni Chloe habang nakatingin sa mukha nito.
Pangako, hindi ko na uulitin lahat ng ayaw mo irerespeto ko. Hindi ko na ipipilit. Huwag mo lang akong iwan.
Pagmamakaawa ni Lance habang patuloy sa pag-agos ang kanyang mga luha.
One time is enough. You can't easily heal the wounded heart just like that.
Malamang sabi ni Chloe na ikinatigil ni Lance.
Can't you give me another chance?
Tanong ni Lance. Ngunit umiling lang si Chloe at ngumiti ng mapait.
How can I give you a chance at this kind of state? You have a lover working and living in our own house while you're doing dirty things behind my back. So how can I forgive you?
Puno ng hinanakit ding tanong ni Chloe.
Chloe,
Tawag ni Lance sa pangalan ng kanyang asawa at gustong-gusto niya itong yakapin ngunit hindi niya magawa.
Hindi ako naniniwalang wala kang nararamdaman para sa babaeng yon. Because the way you looked at her was the same as the way you look at me.
Giit ni Chloe.
You're wrong. Ikaw lang ang.
Hindi na naituloy ni Lance ang sanang sasabihin nang putulin siya nito.
Enough! Kung ako lang, bakit mo yun nagawa, Lance? Huwag mo nang subukan pang bilugin ang ulo ko. Dahil yan naman ang paulit-ulit mong sinasabi. Pero kabaliktaran naman pala.
Galit ng sabi ni Chloe. Napasabunot na lang si Lance sa sarili at naglakad paikot-ikot sa loob ng silid na tila hindi na niya alam ang susunod niyang gagawin.
Wala nang patutunguhan itong pag-uusap natin. Magagalit lang ako ng magagalit. At ang ending, sarili ko lang din ang pahihirapan ko. Kaya tama na, Lance.
Pagod ng sabi ni Chloe. At akmang tatalikod na sana siya nang pigilan siya ni Lance sa braso.
Wait, Chloe. Please, don't leave me. Mag-asawa tayo, ayusin natin to.
Muling pagsusumamo ni Lance. Ngunit walang emosyong tiningnan lang siya ni Chloe.
Kinahihiya ko naging asawa kita, Lance. Kaya itigil na natin to.
Napopoot na sabi ni Chloe. Sabay binawi niya ang braso niya mula sa pagkakahawak ni Lance. At lumabas na. "Mommy, where are we going?" Tanong ni Liam habang pupungas-pungas ang mga matang kamumulat lang. "Uuwi na tayo sa bahay nina Lola pa at Mama La sa Isabela." Sagot ni Chloe habang inaayos ang mga gamit ng anak. "How about our vacation? We have 4 days left." Sabi ni Liam, ngunit umiling lamang si Chloe sabay hinawakan ng magkabila nitong pisngi. "We have to go. No more questions." Tipid na sagot ni Chloe at tumango lang si Liam. "Wait, I'll go to Daddy. I will check him if he is already packing his things." Paalam sana ni Liam, ngunit pinigilan siya ng kanyang ina. "No, Daddy will not come with us. It's just me, you, and Mama La." Sabi ni Chloe na ipinagtaka naman ni Liam. "But why, Mommy?" Naguguluhang tanong ni Liam sa kanyang ina. Mariin namang napapikit si Chloe dahil hindi niya alam kung paano ba niya sasabihin at ipapaliwanag ang sitwasyon nila ni Lance sa anak nilang si Liam dahil napakabata pa nito. "Just do whatever I say, okay? I will explain everything to you when the right time comes." Sabi lang ni Chloe sabay halik niya sa noo nito. Niyakap ni Chloe na mahigpit si Liam. Hindi na niya napigilan ang kanyang mga luha nang kusa na lang itong maglandas sa pisngi niya na lumikha ng mahihinang hikbi.
Are you crying, Mom? What happened? Did you get hurt? Nag-aalalang tanong ni Liam gamit ang maliliit nitong boses. Pinunasan na muna ni Chloe ang kanyang mga luha bago humiwalay sa pagkakayakap at saka siya humarap muli sa anak. Mommy is okay. Don't worry. Pagdadahilan ni Chloe. Ngunit tila hindi naman kumbinsido ang batang si Liam. I don't believe you. Your eyes are so sore because of too much crying. Tell me, Mommy, who hurts you? I'm going to punch him in the face. Sabi ni Liam na ikinatawa ni Chloe. No one hurts me, dear. I'm just happy to have you in my life. You're my one and only Phil who gives me eternal happiness. Madamdaming sabi ni Chloe na ikinangiti na ni Liam. No one can replace you in my heart and also to Daddy's heart. Masaya na sabi ni Liam, kaya napatingala si Chloe para pigilan ang muling pagbagsak ng kanyang mga luha. Nasasaktan siya para sa kanyang anak dahil hindi niya makayanang makita itong umaasa na maayos pa ang lahat sa kanila ni Lance. Wala siyang lakas ng loob para sabihin ang totoong estado ng relasyon nila dahil ayaw niya itong masaktan at malungkot. Bilisan na natin mag-impake, anak. Lola Ma is waiting downstairs. Pag-iiba ni Chloe. I can't wait to see Lolo Pa. I miss him so much. Nasasabik na sabi ni Liam na ikinangiti naman nito. Are you excited? Nakangiting tanong ni Chloe sa anak habang hinahagod niya ang buhok nito. Yes, I'm super excited! Masayang sagot ni Liam na ikinahagikhik naman ni Chloe. Kaagad din silang natapos sa pag-iimpake. At nang masigurado ni Chloe na wala nang kulang ay lumabas na sila ng silid at diretso nang bumaba ng hagdanan. Naabutan nilang malungkot na mukha ni Lance na halatang emosyonal pa rin habang kausap ang kanyang biyenan na si Alma. Daddy! Lola Ma! Magiliw na tawag ni Liam kina Lance at Alma at halatang pilit ang mga itong ngumiti sa harap ng bata. Sinalubong ni Lance ng isang mahigpit na yakap ang kanyang anak at inulan niya ito ng halik sa noo at buhok dahil alam niyang matagal na bago sila muling magkita ng anak. Sa ayaw at sa gusto ni Lance, hindi niya mapipigilan si Chloe sa gusto nitong gawin. Dahil una sa lahat siya naman ang may kasalanan kung bakit ito nangyayari sa kanya.
Be a good boy, ha? Huwag kang magiging sakit ng ulo kay Mommy at Lola Ma. Palagi kayong mag-iingat doon.
Malungkot na paalaala ni Lance. Are you sure you wouldn't come with us, Daddy? Malungkot ding tanong ni Liam na ikinailing lang ng kanyang daddy Lance.
Sorry, son, but you and Mommy should go without me.
Sagot ni Lance at napatingala rin siya para pigilan ang mga nagbabadyang luha.
You look like you cried. You and Mommy look the same. Puna ni Liam na ikinangiti lang ng mapait ni Lance.
Mamimiss ka lang ni Daddy dahil matagal na tayo ulit hindi magkikita.
Ang mag-uwi ng maraming babae sa bahay ay malaya ka na. Hintayin mo lang saglit ang pag-file ko ng annulment. Sabi ni Chloe na ikinabigla ni Lance.
Annulment?
Gulat na tanong ni Lance na may pagkautal dahil hindi mag-sink in sa isip niya ang sinabi nito.
Yes, you heard me. I will file an annulment para mas malaya ka ng gawin ang gusto mo sa buhay.
Sabi ni Chloe na tila wala na talaga siyang pakialam.
Talagang isinusuko mo ng lahat sa atin? Dahil lang sa isang pagkakamali na ngayon ko lang naman nagawa.
Tanong ni Lance na tila may hinanakit sa boses. Lang? Isang pagkakamali lang? Naririnig mo ba ang sarili mo? Hindi mo ako na-inform na bilang pala dapat ang bawat pagkakamaling nagagawa. Sarkastikong sabi ni Chloe na ikinatigil ni Lance. At isa pa, anong ngayon mo lang naman nagawa? Halatang wala ka na talaga sa matinong pag-iisip. Galit na sabi pa ni Chloe. Akmang tatalikod na sana si Chloe bitbit ang dalawang maleta na naglalaman ng mga gamit nila ni Liam nang pigilan siya ni Lance sa braso.
Sana dumating ang araw na mapatawad niyo pa ako.
Sabi ni Lance na nakapagpatigil kay Chloe at pinakatitigan siya nitong mabuti.
Kung dumating man ang araw na yon, ibig sabihin ay wala na akong nararamdaman na pagmamahal para sa'yo.
Seryosong sabi ni Chloe na tila naging isang patalim na sumaksak sa dibdib ni Lance. Pakiramdam ni Lance ay kusang tumigil ang paghinga niya sa sinabi ng kanyang asawa dahil ni minsan ay hindi sumagi sa kanyang isip na ganito ang kahihinatnan ng lahat.
Sunod ka po sa amin ni Mommy, Daddy. Let's visit Lolo pa.
Sabi ni Liam na ikinatango na lang ni Lance.
I will, baby.
Sabi ni Lance kahit na alam niyang hindi niya na iyon magagawa pa. Tumayo na si Lance hawak ang kamay ng kanyang anak at lumapit sila kay Chloe na halatang hindi rin makayanan ang nangyayari. Pilit din itong iwinawaksi ang kalungkutang kanyang nararamdaman para ipakita sa anak na maayos lang ang lahat sa kanila.
Please, take care of my son. And also take care of yourself.
Bilin ni Lance habang diretsong nakatingin sa mga mata ng asawang si Chloe. Tumango lang si Chloe at hindi na nagsalita dahil baka kung ano lang ang masabi niya kaharap ang kanilang anak. Maagap na kinuha ni Alma ang kanyang apo at dinala sa labas ng rest house para libangin at para na din bigyan ng oras na makapag-usap sina Chloe at Lance.
Chloe,
Tawag ni Lance sa pangalan ng kanyang asawa gamit ang malungkot niyang boses.
Kung pipigilan mo kaming umalis, huwag mo nang tangkain dahil mabibigo ka lang. Wala nang dahilan para tumira kami sa bahay kasama ka. Sabi ni Chloe na may katigasan.
I'm not going to stop you.
Sabi ni Lance na may himig na ng pagsuko na siyang ikinatigil ni Chloe. Nagkatinginan sila ng mga mata sa mata na tila nagkakasukatan sila ng iniisip ng isa't isa. Malaya ka nang gawin ang gusto mo.
Chloe, don't do this.
Pakiusap ni Lance. At tuluyan na nga muling bumagsak ang kanyang mga luha. It's too late, Lance.
Nakagawa ka na ng isang malaking kasalanan. Hindi lang sa akin, pati na rin sa anak natin. Nasaktan mo na ako. Hindi mo na maibabalik pang nangyari na.
Pinal na sabi ni Chloe. Sandaling tumahimik si Lance nang biglang may sumagi sa kanyang isipan at saka niya muling tiningnan sa mata ang asawa sa seryoso niyang ekspresyon.
Hindi ako titigil hangga't hindi ko nakukuha ang pagpapatawad mo. Hindi man ngayon, pero balang araw. At hindi ako naniniwalang wala ka nang natitirang pagmamahal sa akin kapag dumating na ang araw na yon.
Sabi ni Lance na may himig ng determinasyon. Tahimik lang ang naging buong biyahe nila patungong Isabela, sakay ng private car, nang biglang magsalita si Alma upang basagin ang nakakabinging katahimikan.
Are you okay, anak?
Tanong ni Alma kay Chloe habang nasa kandungan niyang natutulog niyang apong si Liam.
I don't know, Mom. I don't know.
Malungkot na sagot ni Chloe habang malamlam ang mga mata niyang nakatingin sa malayo mula sa bintana ng sasakyan. Hinawakan ni Alma ang kamay ni Chloe at marahan itong pinisil. Ibig iparating na nandito lang siya palagi para sa kanilang mag-ina.
Alam kong napakahirap nito para sa'yo. Pero alam kong magiging maayos rin ang lahat sa tamang panahon.
Sabi ni Alma para aluin ito.
Paano pa ba magiging maayos ang lahat kung para akong unti-unting dinudurog?
Nasasaktang tanong ni Chloe. Muling dumaloy ang mga butil ng luha na ayaw magpapigil mula sa kanyang mga mata, kaya kaagad niya itong pinunasan at nag-iwas na lang ng tingin.
Just cry and let it out, anak. Kung yan lang ang paraan para kahit papaano gumaan ang pakiramdam mo. Nandito lang ako palagi para sa inyo ng anak mo.
Pangaalo ni Alma kay Chloe at hinawi niya ang buhok nito kaya kitang-kita niya ang pigil nitong pag-iyak. Hindi na nakayanan pa ni Chloe hanggang sa tanging mahihinang hikbi na lang ang maririnig, kasabay ng pagtaas baba ng balikat dahil sa labis na pag-iyak na hindi na niya mapigilan pa. Hinagod ni Alma ang balikat ni Chloe para kahit papaano'y kumalma ito.
Hindi ba ako naging mabuting asawa, Ma? Hindi ko ba magampanan ng maayos ang responsibilidad ko sa kanya?
Puno ng hinanakit na tanong ni Chloe.
Shh! Huwag mong sasabihin yan. At huwag na huwag mong kwe-questionin ang sarili mo dahil ginawa mo naman ang lahat. Sadyang siraulo lang talaga yung asawa mo.
Sagot ni Alma. Napahagod na lang si Chloe ng kanyang mahabang buhok at napahimas gamit ang dalawa niyang palad at saka niya muling binalingan ng tingin ang ina.
I will file an annulment for our legal separation.
Sabi ni Chloe na hindi na ikinagulat ni Alma at sa halip ay tumungo lamang ito bilang pagsang-ayon.
Tama lang siguro yan, anak. Para na din sa ikabubuti niyo ni Liam.
Pagsang-ayon ni Alma sa desisyon ng anak.
Pero ang iniisip ko si Liam, kung paano ko ipapaliwanag sa kanyang sitwasyon namin ng daddy niya.
Sabi ni Chloe habang nakatingin sa anak na mahimbing na natutulog.
Mauunawaan din niya ni Liam pagdating ng tamang panahon. Matalino ang anak mo, kaya siguradong hindi siya mahihirapang intindihin ang mga bagay-bagay.
Sabi ni Alma na nakapagpagaan ng loob niya. Marahang hinaplos ni Chloe ang buhok ng natutulog niyang anak at matamis niya itong nginitian.
Liam is my everything. Hindi baling walang lalaki sa buhay ko. Basta kasama ko ang anak ko.
Sabi ni Chloe na nakapagpangiti kay Alma.
Tama yan, nak. Mas importante ang anak para sa ating mga magulang.
Sabi ni Alma na siyang sinang-ayunan ni Chloe. Mariing napapikit si Chloe at napatingala sandali dahil nagdadalawang isip siya kung sasabihin ba niya sa ina ang binabalak niya.
Mama, balak ko po sanang pumunta ng US. Doon na muna kami maninirahan ng anak ko ng ilang taon.
Sabi ni Chloe na ikinabigla ni Alma at gulat itong tiningnan siya.
Sa US? Lalayo kayo ng apo ko sa amin ni Sebas?
Gulantang na tanong ni Alma sabay nasapo niya ang sariling bibig. Kailangan, Mama eh. Babalik din naman kami para bisitahin kayo ni Papa. O kung gusto niyo sumama na rin kayo. Sabi ni Chloe ngunit umiling lang si Alma.
Kahit na ayoko, wala naman akong magagawa kung yan ang desisyon mo. Malaki ka na at alam kong alam mo na ang ginagawa mo.
Sabi ni Alma na ikinangiti ni Chloe. Salamat sa lahat, Ma. Sabi ni Chloe sabay sandig niya ng kanyang ulo sa balikat nito. Wala nang nagsasalita pa sa kanila hanggang sa makarating na sila sa bahay nila sa Isabela. At saktong gising na si Liam, kaya kaagad na rin silang bumaba. Lolo pa! Where are you? Sabi ni Liam nang tuluyan na silang makapasok ng kanilang bahay. Nilibot ng tingin ni Chloe ang kabuuan ng kanilang tahanan kung saan siya lumaki, kaya napangiti siya dahil tila kay bilis ng panahon.
Apo! Masayang bungad ni Sebas nang makalabas siya mula sa kanyang silid, buhat ng wheelchair kasama ang lalaking caregiver. Agad namang sinalubong ng yakap ni Liam ang kanyang lolo at inulan niya ito ng halik sa pisngi, kaya napahagikik na sina Chloe at Alma habang pinanonood nila ang muling pagkikita ng maglolo. I miss you so much, Lolo. How's your health? Are you doing well? Tanong ni Liam habang kinakapa niya ang katawan nito para i-check na ikinatawa ng matanda.
I'm very fine, Apo.
Sagot ni Sebas, sabay gulo niya sa buhok nito. Napadako naman ang tingin niya sa anak niyang si Chloe at ang una niyang kaagad na napansin ay ang labis na kalungkutan sa mga mata nito. Naglakad si Chloe papalapit sa kanyang ama habang diretsong nakatingin sa mukha nito at hinawakan niya ito sa pisngi, sabay niyakap ng mahigpit ng tuluyan siyang makalapit. I miss you, Papa. Mangiyak-ngiyak na sabi ni Chloe sa ama, sabay marahan nitong hinagod ang likod niya.
May problema ba, anak? Kaya bigla kayong napauwi?
Pabulong na tanong ni Sebas kay Chloe, ngunit umiling lang ito. Wala po, Papa. Miss na miss ka na kasi namin ng apo mo, kaya sumabay na kami pauwi kay Mama. Pagdadahilan ni Chloe. Totoong miss na nila ito, ngunit bukod pa doon ay gusto niyang magpakalayo-layo muna.
Hindi ka talaga magaling magsinungaling,
sabi ni Sebas sa anak at mapait lamang siyang nginitian nito. It's a very long story, Papa, sabi ni Chloe na siyang ikinatango lang ng kanyang ama.
Mamaya ay ikwento mo sa akin kung ano ba talagang nangyari sa inyo. Kung bakit napauwi kayo ng apo ko at kung bakit din hindi kasama si Lance.
Sabi ni Sebas kay Chloe, habang ang atensyon niya ay nasa kanyang apong si Liam, na kasalukuyang nakakandong sa asawa niyang si Alma. Tumango lang si Chloe at binalingan nila ang maglola na tahimik lang na nakatingin sa gawin nila. Sumenyas si Sebas sa caregiver na sandaling kunin muna si Liam para dalhin sa labas kung nasaan ang garden at sandaling ipasyal muna ang bata.